Oo, Chinese.
Fuck you, China!
Kinse niya. Kinse.
Mga ano ganong oras siya eh.
May five thirty, ganon.
Pag uwi ko dito, tuyong-tuyo na ako.
Oo.
Tangina yan.
Saglit lang naman, di ba lang?
Matagal.
Ah!
Parang mga tatlong oras. Tangina yan, grabe.
Ay, sorry, boss.
Kaya pala ang lamig.
Lamig, malamig.
D J.
Meow!
Meow! Fuck you kayo!
Tangina, ano, hinanap ka, no?
Pawis ang amoy niya.
China, peace!
Oo, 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 oo. Oo, oo. Ba't ganun?
Tangina yan, oh.
Tangin na yan.
Ito, panahon pa to ng ano, ayan, mga ceramics. Yan, panahon ng lola niya.
Kuha na kayo. Kuha na kayo baso niyo.
Ano? Ito yung pinakagagong burger. At ito, ang hanapin nyo na lang.
Ayusin ko nga yung menu namin eh, para hindi nakalat-kalat.
Ayan, mga art.
Ipapasok ko na yan sa ano.
Ayun, oh.
Vlog to my welcome. Hi, girls.
Vlogger ka na talaga.
Tignan mo si Oatmeal!
Kuya, magtira ka naman. <laughs> Oo, oh, inangata niya ang dahon ng ano, dahon ng puki ng ina, ano nga, Christmas tree. Happy New Year, guys. L S D.
L S D.
Ba't parang medyo smoky pagkakagawa?
Kaya nga eh.
Uy, sarap na ito ah.
Tapos may dry na.
Ayan po, ang aming kahuli-huli ang vlog.
Uli-uli yung bag.
<laughs> Uulitin pa namin to.
Bago uli, oo. Para mas masarap mag-vlog sa ganyan kasi hindi ka nakamonitor sa
Ah.
Oo nga, parang mas ano, yung confident mo, ano na.
cellphone.
Kita ba ako dito?
Eh, no, pag nagganyan ka, hindi mo kita, hindi mo kita sarili mo, pero kita ka dyan.
Parang yung confident mo kasi mas...
Ay, putang ina, parang
Ako sa ano eh.
Ayun, guys. Saan pa, saan ka pa galing yan, sir?
Bicol. Bicol to Davao.
Tang inang layo ng inikot mo, sir.
Sino yan, no?
Ha?
Ano?
Nakakonekta sa phone.
Oo. Oo.
Oh?
Ayan, no? Ah, ganyan pala siya.
Ay, gogo.
Kahit malayo.
<laughs> Oo nga, nakikita.
Kahit malayo.
Ganun pala. Oo.
Guys, welcome sa aking unang katarantaduan.
Sino? Ayan na si Joel.
Ang ang galing.
Galing din.
Pangulong Pangulong Duterte, mag-ingat ka dyan sa ano, yun siya. Mahal na mahal ka namin dito sa Mimi's Slow Life. Uh, kami mga Bisaya, ito, ito, legit, legit na Bisaya.
Taon sa kaman. <laughs> Ala eh. Remix.
Aray, kami dito sa Batangas, ay pagka ganon, pagka ganon, ay
Alay!
Maganda siya. Ayan, pag na-record. Automatic naman siya eh.
Di mamaya, oo, oh, automatic kasi. Mamaya panoorin natin.
R J, tang ina mo! <laughs>
Ano na? R J, tigil mo na yan. Mayaman na tayo. <laughs> Alisan mo na yung boss mo. Andito na yung pera. Ikaw na lang hindi hinihintay.
Ano yun, pwede yun, naka-live, pwede.
Pwede.
Parang ano, C C T V.
Hmm, parang C C T V.
Kahit malayo ako, pumunta.
Bluetooth. Ano kasi siya, Bluetooth eh.
Ah, Bluetooth lang, ah.
Ah.
Kaya kanina naabot doon kasi siguro abot pa ng Bluetooth.
Hmm.
Puta, mag-vlog ka, no? Anak ka ng putang ina, guys. Gising ko lang, guys.
Galing, galing. Solid ah.
Ako na pala.
Oh, try, try nyo nga, try.
Ako lang bagong vlogger.
Ayun, doon sa labas. Ah, fish eye.
Ayan po, nagbabalik si Tanda Thunders.
Davao to Oriental.
Ang ina mo, ang lakas mo ya.
Dashcam pala.
Mga duwende.
Dashcam nga, oo.
Dashcam. Ginagawa ko siyang dashcam.
Vlog.
Yun oh, tangina.
Si Oatmeal nga, itapat mo kay Oatmeal.
Guys.
Oatmeal.
Ayan po.
Ala!
Mananapok po siya. Nananapok. Nananapok po.
<laughs> Magbablog siya ganyan.
Oo, ulol na gawin.
Ayan po. Gago, welcome niyo yung Philippine Blooper.
Stop niya lang din.
Ito na po, galing pa siyang Davao, Philippine Blooper.
Kasi dati ginagamit namin.
Tamang bloop. Ang ina.
Hindi na napagod ako, boss.
Pagod to, pagod na pagod.
Oo.
Ito ang mga ano, starter pack ng ano, vlogger. Ayan.
Nag-vlog na si Christian.
Hindi, ito na ang mga Papanoodin natin.
Hi guys. <laughs> Pogi ba mga boys?
Tapos na Pride Month.
Presyo ng ano, ibaba.
Gago. Presyo ng ano. Ng ano.
Kung saan nga may masarap, dapat hindi <laughs> pinapilahan.
Kayo-kayo ba yan?
Ate,
Kayo, sabi ko, ilan ba, hinikala, sabi ko, ilan ba sila? Nasaan yung kasama kayo?
ngayong araw ay i-review natin ang hotdog ni nanay.
Yan, naka-video te. Pasaway. Ayan, ayan, tapat mo.
Lowat na, gago.
Lobat na po.
Lobat mo.
Pero yung taga-video, full charge.
Isa muna kayo.
Yes.
Ano sa'yo, love?
Ang dami magbigay.
Grabe, talagang hindi dinadagdagan.
Ah,
Pasaway. Ano sa'yo?
Binawasan.
Ito po sa sa inyo.
Isa nito.
Isang itlog.
Isang.
Ayan po, isang...
Ayaw mo magkutsara.
Uh, hindi, hapon, hapon kasi yan ay.
Ako eh. Arigato gozaimasu.
Ha?
Hapon siya.
Hapon ba?
Yung, yung chop, ganyan siya mag-chopstick na yun, kamay.
Arigato gozaimasu. Eto, anak. Sa akin, dalawang itlog lang. Ah, puro itlog na.
Dito, tong na lang daw tayo gamitin niya.
Okay.
Grabe, talaga.
Tapos, sa'yo.
uy, upuan. Sige, sige.
Dito ka lang makakatikim ng ano.
Isa rin.
Dito lang sa Japan may ganito.
Oo, sa Japan.
Anong ulam dito?
Akin po hotdog.
Dito ka lang makakatikim ng only rice.
Apo. Hotdog, ay, hotdog saka itlog lang.
Gago kalsada.
Only rice na twenty lang.
Yun.
Ay, only rice ba? <laughs> Cut, cut.
Cut.
Sa'yo, anak.
Ano lang po, hotdog po.
Hotdog lang, walang itlog.
Kanin te.
Ito yung mga ay.
Okay, hotdog lang.
Ayun po, at sayang hotdog ni ate.
Zoom in mo sa ano, sa na. Ayan, sarap po.
Sold out.
Panalo.
Sold out, wala pang ano, isang minuto. Sakto lang pala sinaing. Sakto lang pala guys, <laughs> pasensya na.
No?
Oh, may dyan.
Homemade, homemade. Pinipitas yan.
Katas ng paan yan. Katas ng pinaghirapan. Samahan nyo kaming hindi kumain guys. Hi girls, magtira ka naman guys.
Ay, God. Ilang views yan, tingin mo?
Pang one million na.
Ah, one million na.
One million views.
Grabe.
Hoy, wag niyong ano, si nanay, wag niyong ano, bukas dadagsain ang pila to.
Hanggang labas.
Hmm, talaga. Magprito ka na rin ng mga ano, isang daang, ano, isang daang pirasong itlog. <laughs> Ito yung gamit niya. Mama's Choice, baka naman.
Mama
Pinakamasarap. Mabisa, Asimab. Distilled.
Zero P P Alkaline.
Ayan po. Tikman natin daw kung ano. Funeral water. <laughs>
Hindi ako matawa.
Ang sarap.
Diba? Criminal ba?
Lasang ano ta?
Lasang.
<laughs> Galing Falls. Ang sarap, nay. Ah, Pure Foods.
Pure Foods.
Sarap.
Mm.
Pure lang ang kinakain namin dito.
Mm, tama.
Mm. Dito lang kayo makakita ng ano, twenty pesos only rice.
Mm.
Wow!
Ay. <laughs>
<laughs> Sabay tao.
Sakto lang. Sorry guys, mali pala.
Ano right?
twenty nyo, isang kanin pa lang.
Ulam, bente.
Ulam na.